Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Maymay Entrata, may bagong pasabog? What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest, na naghahatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Eto nga, Maymay Entrata, may bagong pasabog. Sa latest update nga ni Maymay Entrata sa kanyang Instagram post ay ibinahagi nga nito ang kanyang bagong pasabog o new endorsement. Dati na siyang endorsement ng product na to. Pero eto, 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 muli ngang nagbabalik si Maymay Entrata na talaga namang may pasabog. Heto, panoorin natin ang naturang bagong endorsement. Ayan, ang pagbabalik ni Maymay Entrata. Ibinahagi nga niya ito sa kanyang Instagram post na may caption pang, ayan, "In our busog era with Meme Private Benjamin o mas kilala natin sa pangalang Vice Ganda." Heto, panoorin natin ang naturang video.
<laughs> Natakam po ba kayo sa sample na yan? Paniguradong mabubusog kayo when it drops.
O, di ba balik McDonald's uli itong si Maymay Entrata? Such a blessing. Di ba? Oh, may bago at nagbabalik na naman si Maymay Entrata together Miss Together with Miss, ayan, okay, Vice Ganda. O, ayan, matitikman na natin ang crispiness at delicious at malaking ang fried chicken ng McDonald with Vice Ganda. At kung ibinahagi ni Maymay Entrata sa kanyang Instagram post, ay ibinahagi din niya sa kanyang Facebook account ang naturang bagong blessing ni Maymay Entrata. Diba talaga namang pasabog sa crispiness ng fried chicken ang new blessing ni Maymay Entrata with Private Benjamin aka Vice Ganda. At ito ang kanyang post sa FB, sa Facebook, ating panoorin.
Natakam po ba kayo sa sample na yan? Paniguradong mabubusog kayo when it drops.
Ayan, at eto nga, maging si McDonald, ayan, ipinost din niya sa kanyang mga social media at may pa, ano pa siya, may pa blind item pa siya, ayan, na ang caption niya ay, malalaman ninyo na bukas. Ayan, pero dahil nga sa sobrang excited ni Maymay Entrata, ay naipost niya na agad ito sa kanyang social media na Facebook, ayan, at Instagram, di ba? Sa sobrang excited ni Maymay Entrata, inunahan na niya si McDonald. At eto nga ang pa-blind item ni McDonald Philippines sa kanyang Twitter account. Guess this, Busogerela, ano, Busogera Bestie. Oh, di ba? Mag-bestie si Maymay Entrata na ba ito? Kasi Busogera, Ama, aka Ama Kabugera. Sana nga mayroon tong advertising nang mapanood natin ang magandang tambala ng tunay na mga Ama Kabugera na sina Maymay Entrata at Vice Ganda. O kayo mga kamarites, ano ang masasabi ninyo sa tambalang Maymay Entrata at Vice Ganda sa new commercial ba ito? New blessing ng McDonald. Ayan, i-comment nyo na yan at atin yan pag-uusapan sa aking mga susunod na video. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa Anong Latest? Paalam po! Salamat!